We had the peace talks. We gave it a chance, clenched our teeth. We did everything we could. Look, we're doing what we need to do. I'm not going to get into the details.
So we've seen a massive police presence here throughout the morning. Medics, again, going through this area door to door, do sound off here in Tel Aviv, meaning that the city would once again be under attack. And it would be something that we have not seen. Missile and drone strikes have been happening at night, but for those sirens to take place during the day.
Alam mo yung feeling na parang biglang nag-brownout sa kalagitnaan ng gabi, tapos nagkagulo ang lahat? Ganon ang eksena ngayon sa Iran matapos ang biglaang pag-atake ng Israel. Oo, totoo. Hindi lang basta pagsabog kundi isang malawakang airstrike ang ginawa ng Israel laban sa Iran. Tinarget nila hindi lang isa kundi maraming lugar, kabilang na ang nuclear facilities at ilang mahahalagang military assets ng Iran. Grabe, parang eksena sa pelikula pero nangyayari ngayon sa totoong buhay. Ang mas nakakagulat dito, kahit na ganito kalaki ang pag-atake, wala man lang gumana sa air defense ng Iran, walang sumalubong na missile, walang aktibong depensa, parang nabigla ang buong bansa. Kaya ang tanong ng marami, bakit parang walang nagawa ang Iran para protektahan ang sarili nila? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators, maraming salamat po. Ayon sa report, mga bandang alas 3:30 ng madaling araw, lumipad ang mga F-15E at F-35I fighter jets ng Israel. Seryoso ang misyon nila: wasakin ang mga pasilidad ng Iran na posibleng konektado sa paggawa ng nuclear weapon. At bandang alas 4, sumunod pa ang second wave ng airstrike gamit ang mga F-16. Sunod-sunod ang pagsabog. Ilang oras lang ang lumipas, nag-viral agad sa social media ang mga video ng makakapal na usok sa iba't ibang bahagi ng Iran. Kitang-kita na malawak ang naging pinsala nito. Sabi ng Israel Defense Forces, ginawa raw nila ito para pigilan ang posibilidad na makabuo ng nuclear weapon ang Iran. Sabi pa nila, hindi nila hahayaang magkaroon ng bomba atomika ang Iran dahil delikado ito hindi lang sa Israel kundi para sa buong mundo. Para raw ito sa kinabukasan nila at ng kanilang mga anak. Pero balik tayo sa tanong. Nasaan ang air defense ng Iran? May mga nagsasabi na baka na-hack o na-jam ang sistema nila. Posible rin daw na hindi nakahanda ang mga radar nila. Kaya kahit may mga modernong kagamitan ang Iran gaya ng Bavar 373 at S-300, wala silang naipakitang kahit anong aktibong pagtugon.
At hindi lang yun ang masaklap. Sa gitna ng pag-atake, nasawi rin ang ilan sa pinakamataas na opisyal ng Iran. Ayon sa ulat, kabilang sa mga namatay sina Major General Mohammad Hussein Bagheri, na Chief of Staff ng Iranian Armed Forces, pati si Hussein Salami, ang pinuno ng Islamic Revolutionary Guard Corps. Namatay din sina Major General Gholam Ali Rashid at Amir Haji Sadi, mga bigating leader sa military ng Iran. Dahil dito, nagbabala na ang Iran. Sabi nila, magbabayad daw ang Israel. Mainit ang ulo ng mga opisyal at tila nag-uumpisa na naman ang mas matinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Nakakabahala kasi habang tayo rito ay busy sa pang-araw-araw na problema gaya ng traffic, trabaho o pag-aaral, sila naman ay nasa bingit ng digmaan. Paano kung tuluyan nang lumala ito? Ano ang epekto nito sa ibang bansa, lalo na sa mga karatig lugar? Ayon kay Brigadier General F. Defrin, ang bagong tagapagsalita ng Israeli Defense Forces, mahigit tatlong bomba ang inihulog ng Israeli Air Force sa mga pasilidad ng Iran. Ang layunin? Tiyaking wasak ang mga gamit ng Iran na posibleng ginagamit sa paggawa ng nuclear weapons. Hindi lang pasilidad ang tinarget, pati raw mga truck na may kargang missiles ay winasak na rin ng Israel. Gusto nilang siguraduhin na hindi lang maantala kundi talagang mapigilan ang anumang aktibidad ng Iran na may kinalaman sa armas nuklear. Habang pabalik na ang mga fighter jets ng Israel, nakita naman sa airspace ng Syria ang mga F-16 na nagre-refuel habang nasa ere pa. Isa itong indikasyon na malalim ang plano at preparasyon sa ginawang operasyon. Pero ang tanong na paulit-ulit na binabanggit ng maraming tao, lalo na sa social media, ay ito. Bakit parang wala ni isang air defense system ng Iran ang tumugon sa ganitong kalaking atake? Hindi ba't may mga missile defense ang Iran tulad ng Bavar 373 at S-300? Sagot ng Israel, planado ito. Ayon sa kanila, alam nila na laging alerto at naka-standby ang mga air defense ng Iran. Kaya bago pa man sumalakay ang kanilang mga fighter jet, may nauna na raw na gumalaw sa mismong loob ng Iran. Sa inilabas na video ng Israel, makikita raw ang mga operatiba ng Mossad, ang sikretong ahensya ng Israel na nasa mismong lupa ng Iran. Bitbit nila ang mga drone na siyang ginamit para sirain ang air defense system ng Iran bago pa makapasok ang mga eroplano. Isang coordinated attack ito na inuna muna ang pag-disable ng depensa bago ibinagsak ang mga bomba.
Matagal nang mainit ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, lalo na tungkol sa programang nuklear. Para sa Israel, isang malaking banta ang posibleng pagkakaroon ng Iran ng nuclear weapon, hindi lang para sa kanila kundi pati sa Amerika at iba pang kaalyado. Ayon pa sa ulat, mayroon na raw missiles ang Iran na kayang tumama sa layong mahigit 2,000 kilometro. Mas nakakabahala pa, patuloy silang nagde-develop ng Intercontinental Ballistic Missiles o ICBM na maaaring umabot hanggang 4,000 kilometro. Ibig sabihin, kahit malalayong bansa ay abot na ng kanilang sakop. Noon pa man, gusto na raw ng Israel na umatake. Pero ayon sa ulat, pinigilan ito ni US President Donald Trump. Gusto raw niya na makipagkasundo ang Iran sa pamamagitan ng negosasyon. Sabi pa ni Trump noon, hindi siya agad-agad sa giyera dahil naniniwala siyang may pagkakataon pa ang Iran na ayusin ang direksyon ng bansa nila. Binigyan pa nga niya ng 60 araw ang Iran para magdesisyon. Pero sa huli, wala raw naging malinaw na tugon mula sa Iran. Nagpatuloy lang ang programa kaya ngayon mas pinili na ng Israel na kumilos. Ngayong binomba na ng Israel ang mga nuclear facilities ng Iran, hindi rin nagpalampas ang Iran sa nangyari. Agad silang nagbabala na gaganti sila at hindi lang daw sa Israel kundi pati sa Amerika na itinuturing nilang kasabwat dahil sa pagsuporta raw nito sa opensiba. Pero mabilis rin ang sagot ng Amerika. Ayon sa kanila, kapag may isa lang na base militar nila ang tamaan o kaya may isang Amerikanong sundalo ang masawi, matinding ganti raw ang isusunod nila. Hindi raw sila magdadalawang isip na ipagtanggol ang kanilang tropa sa rehiyon. Ayon naman kay US Secretary Marco Rubio, hindi daw direktang sangkot ang Amerika sa ginawang airstrike laban sa Iran. Ang kanilang pangunahing layunin ay protektahan ang kanilang mga sundalo at interes sa rehiyon. Kaya giit niya, hindi raw dapat idamay ng Iran ang Amerika sa gulo. Kinahapunan ng araw ding iyon, gumanti na rin ang Iran. Ayon sa ulat ng Israeli Defense Forces o IDF, nasa 100 drone ang pinakawalan ng Iran patungong Israel. Pero ang nakakagulat, wala ni isa man sa mga ito ang tumama sa mismong kalupaan ng Israel. Na-intercept daw agad ng kanilang Iron Dome Defense System, kasama na ang suporta ng Israeli Air Force at Navy. Dahil dito, agad ding naglabas ng pahayag si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Pinayuhan niya ang lahat ng Israeli citizens, pati na rin ang mga dayuhang naninirahan sa Israel, na maging handa sa posibleng sagupaan at manatili muna sa mga bomb shelters. Nag-utos na rin siya na pasuotin ng battle gear ang kanilang mga reserve personnel bilang paghahanda kung sakaling lumala pa ang sitwasyon.
Kaya para sa mga kababayan nating Pilipino na nasa Israel ngayon, na tinatayang nasa 3,000 katao, doble ingat po kayo dyan. Hindi biro ang tensyon sa lugar at dapat tayong maging alerto sa mga galaw ng bawat panig. Ayon pa sa pahayag ng Israel, tinawag nilang Operation Ring ang isinagawang atake. Sabi nila, ang layunin ng operasyon ay ang mismong kaligtasan ng kanilang bansa. Para sa kanila, hindi sila uupo na lang at maghihintay na atakihin. Hindi raw sila papayag na maulit ang kasaysayan kung saan naging biktima ang mga Hudyo ng isang matinding karahasan gaya ng Holocaust noon. Target daw ng Israel ang mga pinakasentro ng nuclear enrichment program ng Iran. Binomba nila ang mga pasilidad kung saan ginagawa ang mga components ng atomic bomb, pati na rin ang mga siyentistang sangkot sa proyektong ito. Isinama na rin nila sa opensiba ang mga bahagi ng ballistic missile program ng Iran. Sabi pa ng Prime Minister, isang araw ay itatala ng kasaysayan ang mga desisyong ito bilang bahagi ng pagtatanggol para sa kinabukasan ng kanilang bansa. Isa raw itong hakbang na kailangang gawin bago pa mahuli ang lahat. Sa dami ng nangyaring atake, banta at ganti, isang bagay ang malinaw, hindi biro ang tensyon ngayon sa pagitan ng Israel at Iran. Hindi lang ito simpleng hidwaan, kundi posibleng simula ng mas malawak pang gulo na pwedeng makaapekto sa buong mundo. Sa totoo lang, parang paulit-ulit na lang. Bomba dito, ganti doon, tapos wala pa ring malinaw na solusyon. Opinion ko lang, kung walang lalapit sa usapan o kompromiso, baka habang buhay na lang tayong makakarinig ng balita tungkol sa giyera. Kawawa ang mga sibilyan, lalo na yung walang kinalaman pero laging nadadamay. Ngayon, gusto naming malaman, kung ikaw ang bibigyan ng kapangyarihang ayusin ang ganitong sitwasyon, pipiliin mo bang makipaglaban para sa hustisya o makipag-usap para sa kapayapaan? I-comment nyo sa baba ang sagot nyo at huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-turn on ang bell para updated kayo sa mga susunod na kwento.